Wala pa.
<laughs>
Saan mo mga guys?
Pinagpan mo naman ng sticker ng dito.
Okay na nga eh. Ako lang tama. Kulang pa. Shout out, kape tayo.
Shout out, Boss Randy. Kain na.
Maya maya, wala pa yung pagkain eh. Ayan. Lagay natin yung pangalan nila.
Paviola.
Paviola.
Shout out, Boss Randy.
Ayan, Paviola.
Kasama sa Riders. In
Pang ilang ano na natin to? Stop over.
Po, kumakain ng
Mga pang
Pangatlo.
pipikes, ha.
pangatlo, no? Ayan. Okay dito.
Okay, okay.
Napaka ano lang yan.
Dito ba yung kumain dito?
Ayun oh, may sticker pa oh.
May sticker pa. Kumakain na.
Ayos. Shout out, Boss Leo.
Watch out!
Shout out.
Watch out!
Ang mga tropang Renegades.
Shout out kay Boss Mike. Boss Mike, kapit ka.
<laughs>
Kay J P, kay J P.
Kay
Shout out, Boss J P! Ah, nandito na po kami.
J- Boss J P Baul.
Ah,
Luto na ang sino mo.
ang sarap ng ano mo, ng mani mo.
Ah?
Sa uulitin.
<laughs>
Talaga, meron?
Thank you, thank you. Nandito na po kami sa Paviola. Kakain po kami ng Lomi. Shout out po sa mga kaibigan, tropa. Shwa!
Yun oh.
Ano masasabi mo sa dinaanan natin? <laughs>
Grabe, sobrang dilim. Napakadilim sa dinaanan namin. Sigsag. At napakalubak.
Hmm.
At isa pa, ang sakit ng hangin sa mata. Pumapalo.
Kahit na nakasara yung ano, yung pinaka-windshield.
Oo, grabe. Sobrang dilim.
O ngayon, ano, anong lugar na tayo yung naka-stop over?
Parang may aswang. Dito na tayo sa Paviola Restaurant. Pa Laguna na tayo, mga sir.
Yan.
Mga sir, mga ma'am.
Simula, simula dito, ilang kilometer na lang tayo?
Malapit na. forty-seven kilometer.
Papunta sa
Majayjay.
Majayjay, uh, Las Familias.
Las Familias, Majayjay, Laguna.
Yun. Hmm. Yan. Okay. Ang karugtong nito doon na mismo sa ano, sa site na. Sa Las Familias na.
Oo, oh, yeah, oh, doon na.
Yun. Kita-kita na lang tayo doon.
Okay, see you. Bye!
Okay guys, gandang araw sa inyo. Narito tayo ngayon sa Las Familias Resort. Ayan. Napakaganda rito sa lugar na to. At uh, ngayon lang ako nakapasyal dito kasama ng mga kasama ko sa trabaho. At ngayon papakita natin dito sa inyo ngayon kung ano ang meron dito sa Las Familias Resort. Okay, pihitin na natin ang ating camera para papakita natin ang mga lugar dito. Ayan. Okay, at ayan, ayan yung entrance. At malamang dito rin ang parking ng mga sasakyan. At ito yung daanan nila, papasok hanggang doon sa dulo. Ayan, ito yung sa bungad. Ah, meron silang mga tanim na dragon fruit. At marami silang mga halaman, tanim. At ayan, meron pa silang malaking paru-paro na upuan. At ito yung isang gawa sa kawayan na bilog na pwede kang mag-picture-picture dito. Ayan. At hindi lang yun, meron din sila ditong isang swing. Ayan. Na merong flooring na kawayan. Ayan. Ito yung kanilang swing. Na gawa pa rin sa kawayan yung mga poste niya. Ayan. At yung mga ilaw nila dito ay solar. At meron din silang tawag dito, uh, kunyari ay balon. Ayan, meron pa siyang balde. At ito, meron din silang mga pine, mga pine trees. Ayan. Okay, ito yung mga lugar nila dito. Ayan, napakarami nilang halaman. At ito yung daanan papasok sa loob. At ito yung kanilang pinaka-cottage. Ayan, at napakarami ritong upuan. At meron ding lamesa na korting sunflower. Ayun yung swing. At saka ito pa dito yung isa pang parang cottage din yata ito na ginagawa pa. Ayan. Tama, ginagawa pa nga dahil ayan, may mga materyales. Ayan, ito yung isa sa mga cottage nila. At saka ayan yung mga tulugan nila dito, yung kubo, mamaya pupuntahan natin yan. Bababa tayo dyan. At ito naman ang parking ng mga motorsiklo nila dito. Ayan. Ayan yung mga parking ng motorsiklo. At ito, meron din dito ang sunflower uli na upuan pa rin.
Parking nila ng mga motorsiklo. At meron din silang grotto. At meron pa ditong upuan at lamesa. Tapos ayan yung maraming upuan at saka lamesa rin. At yan na yung poolside. Ito yung kanilang grotto na mayroong fish pond. At ito naman, dito pwede kang mag-picture-picture dito sa korteng puso na to. Marami sila dito mga lugar na kung saan mai enjoy ninyo. Ayan, kagaya nito. Oh, diba? At ito. Marami rin silang mga makukulay na halaman. Ayan. At ito yung mga upuan at lamesa pa rin. Yan, shoutout sa aming uh, chef cook. <laughs> Siya yung caretaker natin dito sa ano, Las Familias Resort.
Sa Las Familias Resort.
Ayan.
Sa Majayjay, Laguna.
Bye, hi.
Napakabait at napaka-asikaso.
Kaya nga eh, napakasipag na ano, caretaker. <laughs> At saka siya rin yung nagpakilala ng magic fruit. <laughs>
Oo.
Okay, dito naman tayo sa may banyo. Ang katabi niya dito ay isang lamesa at dalawang upuan. Ito yung C R para sa mga babae at shower room na rin. Dito naman sa kabila, ito naman ang pang lalaki na shower room at banyo. At ngayon, pupuntahan naman natin ngayon yung, uh, stage at function hall ng Las Familias Resort. Yan, ito yung maliit na stage nila. Pwede kayong mag-perform dito ng inyong mga programa. Kung ano man yung inyong itatanghal. Yan. At ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung mga puno dito sa tabi ng ating function hall. Ito, malawak din pala itong function hall nila. Pwede rito magsayaw, pwede kahit na ano na itatanghal ninyo sa programa. At narito pala yung mga tent namin na ginamit. Okay, salamat nga pala kay Boss Leo de Los Santos sa uh, pinahiram niya sa ating tent. Yan, ito yung mga puno. At napakalamig talaga dito sa Laguna. Ayan, ang daming puno sa paligid.
Okay, ngayon pupuntahan naman natin katapos dito yung kiddie pool. Yun naman ang ating pupuntahan. At yan, ito naman yung paakyat papunta sa kiddie pool. Yan, ito yung kiddie pool naman natin na nasa mga dalawang talampakan mahigit ang lalim. Na kung saan po pwede mag-enjoy ang mga bata dito. Tama-tama lang para sa kanila yung lalim. Pero syempre, kailangan pa rin silang bantayan. At ngayon, pupunta naman tayo dun sa swimming pool ng adult. At yan, kasalukuyan silang nagbababad ngayon dito sa tubig. Yung mga kasama ko sa work, ayan. Ayan yung mababaw na portion ng swimming pool na to. At ito dito banda yung malalim. Ayan. At ngayon, pupunta naman tayo dito sa may cottage nila. Ito yung kaninang nadaanan natin na cottage, yung nandun tayo sa taas. At
Yan, yung kanilang maliit na tulay. May pan sa ibaba. At ngayon, papasyalan naman natin itong kanilang mga kubo. Pasya nilang tulugan. Ang kanilang mga tulugan dito. Ayan. Ito, pwedeng dalawahan, pwede rin isahan sa bawat isang bed o isang papag. Ang papag nila ay gawa sa mga crates. Punta naman tayo dun sa kabila kung saan yun yung mas malaki. Ito naman yung isa pang tulugan nila dito.
Yung kubo nila, ayan. Meron siyang upuan dito. At meron siyang maliit na lamesang square. Ayan, meron pa siya dito sa upuan sa tabi ng pinto. At meron siyang lagayan din na gamit dito. Ayan, may hagdan na maliit. Paakyat doon sa pinaka double deck niya. Ayan, ito yung pangdalawahan na higaan. At electric fan. At syempre pa, meron silang lagayan ng gamit sa taas. Kaya hindi problema kung merong marami kayong dala-dalang gamit para sa inyong outing. So, itong kabila na kwarto ay ganun din naman yung design. Dalawang bed sa, pandalawang bed sa ibaba at isa sa taas. At may lagayan din sila ng gamit. At kung trip naman ninyo yung mag-bonfire, pwede naman din dito. Kasi meron din silang bonfire area. Kung trip nyo rin mag-tent, pwede rin kayo mag-tent dito sa tabi na to. Yan. At saka ito naman dito yung kanilang bonfire area. Ito yun. Diyan kayo maglalagay ng mga kahoy na inyong sisindihan. Yan. At ito naman dito sa isang to, pwede kayong gumawa ng kahit na anong picture taking dito. Ayan, dito sa may pond area. Ang likod nito ay merong mga isda. Ayan, oh. Ah, papakita ko sa inyo yung mga isda dito. Ayan, oh. Ayan sila. Nagsisipaglanguyan sila. Ayan yung mga isda. Nagsisilapit sila dito sa, sa akin banda. Kasi siguro akala nila may dala tayong pagkain. Ayan, oh. Sabi nila ay tilapia daw to na kulay orange. Akala ko nung una ay koi, hindi pala. Ayan, ayun yung mga dragon fruit. Ayan. Naipakita ko na sa inyo itong mga lugar dito sa Las Familias Resort. Napakaganda. Kaya kung trip niyo ay mag-outing, uh, tipong pang-opisina, pang-maramihan, pwede. Kasi marami naman sila ditong uh, lugar na paggaganapan ng kung ano yung idadaos ninyo. Kaya kagaya kanina, mayroon tayo pinakita doon na maliit na stage. Ayan. Pampamilyang outing. Oh, pwede pwede. Kasi ito ay private resort.
Yun oh, si Errol oh.
Hello po. Hello.
Ayan, na-upload natin sa ano, Facebook po. Sa Facebook at sa YouTube. <laughs> Okay, ito nga palang swimming pool nila ay itong parte dito ay malalim po yan. Uh, kung kayo ay mga nasa tipong five five ang height, lampas po pa, pa po yan sa inyo. At saka yun dun po yung mababaw, yun po yung mga tipong three feet. Kaya medyo safe pa sa mga teenager. At ang kiddie pool side nila yung may kabuti na yun. Ayan.
Mabilis driver, nakaganon na kami. Oh, oh guys, oh. Guys.
Shout out!
Wash out!
Shout, shout out.
Wash out na!
Um,
Wash out yan, wash out, wash out!
Shut down, shut down. Shut down.
Shut down agad!
Ding, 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 ding.
<laughs>